Hello po, hello po. Magandang gabi po sa ating lahat. Magandang gabi po. Madami tayong pag-usapan ngayon, pero bago ang lahat, mag-ano muna tayo. Okay? Mga kababayan ko, magandang gabi po sa inyong lahat. Ito po si Filkor Ellen, live po tayo ngayon. Ito lang ang channel na walang kinikilingan, walang pinapanigan, pawang katotohanan lamang ang pag-usap-usapan natin dito, mga kababayan ko. Sandali lang, while waiting for you. Bakit offline? Ha? Bakit naka-offline? Oh, wait. Oh, wait, wait. Ah, online tayo ngayon. Bakit po? Bakit? What's the problem? Oh. I do not know why. Why na offline man? Bakit ged? Na offline man ged? Okay, pasok na po kayo, pasok mga kababayan ko. Hindi tayo offline ha. Online tayo mga kababayan ko. Tingnan lang natin dito kung anong nangyari. Sandali lang, sandali. Pasok na po kayo, pasok. Nandito naman. Bakit po? Okay. Alright. Nandito tayo mga kababayan. Hindi tayo wala. Magandang gabi po sa ating lahat. Ito po si Filkor Ellen. Live po tayo ngayon. Ito lang ang channel na walang kinikilingan. Pawang katotohanan lamang ang pag-usap-usapan natin dito, mga kababayan ko. Okay? Just a moment, please. Please. Okay. Pasok na po kayo, pasok. Pasok na, mga kababayan ko. Pasok po, pasok. Pasok na po kayo.
Okay. Mga kababayan ko, pasok na po kayo. Ito po ang inyong lingkod, si Filkor Ellen. Live po tayo ngayon. Ito lang ang channel na walang kinikilingan, walang pinapanigan, pawang katotohanan lamang pag-usap-usapan natin dito, mga kababayan ko. Okay? So pag makaabot na tayo ng 5 tao dito, magsimula na tayo, mga kababayan ko. Okay? Alright. So, okay, pasok na po kayo, pasok. Wala pa akong nakita dito. Bakit pa hindi ako nakikita sa inyo? Ah, bakit kaya? Okay, pasok na po, pasok. Makita ba ninyo ako? Alright. Tingnan ko lang kung nag-function na ba yata tayo? Hindi ko pa malaman, mga kababayan ko. Magsalita naman kayo dyan. Pasok naman kayo. Ay, my goodness. Ha? Pasok na po kayo, mga kababayan ko. Pasok na po. Live po tayo ngayon. Alright, pasok na po. Iwan ko kung tama ito o hindi. Basta nandyan na yan. Okay. Mga kababayan ko, pag-usap-usapan natin, marami tayong pag-usapan. Sandali lang po ha. Nakalimot ako mag-lipstick. Okay. Mag-lipstick lang po ako po ha. Sandali lang. <laughs> Okay. Okay. Okay na yata. Alright! Wala pang pumasok. Maghintay lang ako, mga kababayan ko. Okay? So, pasok na po kayo. Pasok. Alright. Nagbalik na. Oh, wala pala. Offline pala. Bakit nag-offline siya?
Anong problema mo? Ba't nag-offline kayo? Pasok na po kayo, pasok mga kababayan ko, pasok. Nandito na po ang inyong lingkod, si Filkor Ellen. Ito lang ang channel na walang kinikilingan, walang pinapanigan, pawang katotohanan lamang ang pag-usap-usapan natin dito mga kababayan ko. Okay? Alright? So, dito na po kayo dito para mapag-usapan natin ang dapat nating pag-usapan sa vlog na ito. Alright, sa thumbnail natin, basahin ko lang. Gandang balita patungkol sa former President PRRD. Okay, inilabas na kaya? Ah? Inilabas na kaya? Hindi natin alam. Okay? Hindi pa natin alam mga kababayan ko. Sige lang. Ah? <laughs> Okay. Bakit ba? Ah? Okay. So patuloy tayo po mga kababayan ko. Bakit ba walang wala man tayong ano ngayon? Be, tingnan natin. Alright, tingnan lang natin ito mga kababayan ko.
Puruhan mamatay, mapriso ako igsuon, naa na pod sila dahilan. Papirmaha, magpirminirmahay sa sila sa abogado.
Di ba na waiver?
Mas maayo na.
Oh.
Oh.
Puro mga sila isog.
Oh. Sige, kakawayan, oh. Walang tao sa taas, ha? Oh, yan, oh. Tingin sa taas. Wala akong tao sa taas. Sinong kinakawayan mo dyan?
Sus, Ginoo.
Imaginary supporter. Bangag ka na naman.
Ambot lamang ning tawhanan eh.
Nako, yan na nga ho ba sinasabi natin dito. Nagsalita na rin ho itong si Kong Baste Duterte. Kaugnay dyan sa mga kayabangan at kaangasan na yan.
Okay, mga kababayan ko. Dito natin makikita mga kababayan ko na ano, bakit kaya ayaw lumabas itong ano ko? Okay. Sige lang, hayaan mo na lang siya kung ayaw niya. According to Congressman Pulong, kung magkakataon na Ma-damage si Diwata, makulong si Mayor Baste. So, kailangan may perpirmahan silang waiver na whatever will happen, both of them, Diwata and Baste, walang makukulong. Ah, see? Tama yung ginagawa. Tama yung sinasabi ni Congressman Pulong kasi baka pinapasulod lang yan ni Diwata si Baste kasi gusto nilang mawala din sa Davao City si Baste. Kaya tama yon. Tapos mga kababayan ko, pasok na po kayo. Bakit kaya wala mang pumasok dito? Ano kayang nangyari? Ano kayang nangyari sa <laughs> mga ano ko, palangga ko dyan? Ah? Pasok na po kayo. Oh. Alright. Pasok na po kayo mga kababayan ko. Kahit 5 tao lang ang pumasok, magsimula na tayo. Alas 8 na pala, kaya pala. Oh, late na naman ako, Ginoong Diyos sa langit. Alright, so never mind. That could be alright for me. I'm here, madam. Ah, yes. Thank you po. Rosemary Romitman. Okay, welcome to our live, ma'am. Alright. Okay, maghintay lang tayo ng konti, ma'am. Mga 5 lang tayo, magsimula agad ako. Wala nang hintayan na. Okay? So, salamat naman po. Welcome to our live po. Mga kababayan ko, pag-usapan din natin ang patungkol sa sitwasyon ni PRRD sa The Hague. Okay? So, mayroong speculation doon na, sandali lang, nawala daw si Pangulong Duterte. Ah, kung mawala at iuwi natin sa Davao, eh maganda yan. <coughs> Oh, sorry. Di ba mga kababayan ko? Kung mawala man lang siya tapos nandito sa Davao, abaw, very good yan. Right? Very good yan. Ah. Pero kung saan man siya dinala, hindi tama yon. Okay? So mga kababayan ko, sandali lang. Okay. Alright. So, Alright, so mga kababayan ko, dito na po tayo. Pag-usapan natin si PRRD. Now, may news na lumalabas na wala daw sa silda si Pangulong Duterte. Now, we do not know if they are just kidding to us, or not to us DDS, but for the mga kontrabida sa buhay ni Pangulong Duterte. I guess nga, nag-joke lang yan sila. Okay? Eh dahil po sa grabe ang atat na atat silang hindi nila pa o papauwiin si Pangulong Duterte. Kaya, yon. Pero sa bagay, according to the interview with Attorney Kaufman, ay si Pangulong Duterte ay in the high spirit daw. Okay lang siya. Okay lang din daw siya. Ay sana naman ay totoo yan. Okay? So anyway, bakit kaya hindi ko mamakita itong dito sa baba? Kung may nandito na ba sa atin? Hindi ko makita kung ilan na kayo dyan. Kaya, sige lang, pasok na lang kayo, pasok. Basta kay magpatuloy na lang ako. Kaya wala man akong makikita dito. I don't know why, bakit siya ganyan. Okay, anyway. For a meantime, ipaparinig ko ninyo si
Nitong si Nicolas Torre, pero bago Duterte. Pero bago wala nang yan mga kababayan, isang like at kabangan ha, mga kabalbalan nitong si Nicolas.
okay, mga kababayan ko, dito lang muna tayo.
Anong mukha dito kay Diwata Overload?
Sa siguro itong kalaban basig mapuruhan, mamatay, mapriso ko igsuon, naa na pod sila dahilan. Papirmaha, magpirminirmahay sa sila sa abogado.
Pirma na waiver.
Mas mayo na.
Oh.
Puro man ka sila isog. Kaya ko manghagit.
May
Yan. Tama yon. Yun ang sinasabi ko. Magperma na lang sila ng waiver according to Congressman Pulong Duterte. Okay? So, ano pang pag-usapan natin ngayon, mga kababayan ko? Pag-usapan din natin itong paghahamon ni Mayor Baste Duterte kay Diwata at kumasa siya nagbigay ng kondisyon, tapos si Mayor Baste din nagbigay ng kondisyon. At kailangan naman, tama yung sabi ni Congressman Pulong na dapat sana magperma sila ng, anong ipirmahan nila? Yun bang Waiver para walang blame kung anong mangyari. Di ba? Tama ba mga kababayan ko? I guess that's all right and that's okay. And mas gusto ko yan. Bakit gusto ko yan? Kasi whatever will happen, walang mananagot. Walang pananagutin ang bawat isa. Okay? So, dito pakinggan natin ulit.
Naman sila iso, puro naman sila matatapang, di ba?
Okay.
Tayo dito sa PH Update. Hindi ko tayo ito, tama niyo ako kung mali ako, lagi ako mali.
Alright.
Napakaganda nung kondisyon na yon ni story na ayan na tayo, General Diwata na ho tayo. Ayan o, sumausaw na rin ho sa height itong si,
Okay.
Maghanda ka na yung mga kalabang ko.
<laughs>
sige, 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 banatan mo, Brad, banatan mo. Oh, yan, oh, binanatan sa puwit.
Okay. So, nagpapatawa naman si Diwata dito. Ay, nagpapatawa si Diwata. Tingnan lang natin siya. Okay. Mayroon naman siyang ano. Hindi ko makikita ang screen basta naka-on ang light. So, i-off ko na lang muna. Alright. So, dito, nagpapatawa si Diwata dito. Sinabayan niya si Tori. Okay. Alright.
In-uppercut sa puwit. Na rin pinipilaan. Linisin nyo kasi. Di ba?
Yan.
Ito gusto ko lang ipakita sa ating mga kababayan, no? Talagang wala na. Kaya hindi pa ho patapos ang termino niya. Ito papakita ko ho sa inyo. Katibayan na ba? Oh, ano tawag doon? Meron ho siyang kung yung...
Oh.
Oh, panahon na ng kabangagan.
Parang nangampanya pagyapon, oh.
Oh, yung ano niya, yung team song niya talagang panahon na ng kabangagan, ika nga, oh. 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 Walang kumakaway, Brad. Huwag kang kakaway, nagmumukha kang tanga. Diba? Kaway ka ng kaway, wala namang kumakaway.
Ano ba ni siya, oy?
Pambira, oh. Paupuin nyo, oh. Nakita nyo, mga kababayan, ito ha. Dito siya banda kumakaway. Yan mo dyan.
Na.
Imaginary supporter.
Oh my God. Sinong kinakawayan niya dyan sa taas? Hala. Ambot lang niya. Ito ning, ano bang klases tao ito? Matino pa ba ito? I don't know.
Bangag ka na naman, supporter mo.
Okay.
Ganyan o katindi ang kabangag.
I don't know.
Oh, PTV. Oh. Oh. Wala.
Sinong kumaway sa'yo?
Brad. Kung kay Tatay Digong lang yan, kinuha ano na to, 20 pesos na bigas na to. Pambili, hindi mo na lang kakawayin yung mga action, di ba? Hindi dito sa mga Pakinggan nyo ito mga kababayan. Game.
Unang araw ng training, aba, walang iba.
Talaga naman, oh.
Talaga
O, di ba? Ang
Pang hip
naman.
ating, oo.
flexibility yan. Alam mo ba yan? Kaya mo ba yan?
Oh.
O, kaya ko yan. Iikot-ikot lang yan ng tuhod.
<laughs>
Ayan, sumabak na sa training sa unang araw ang ating PNP chief. Walang iba kundi si Nicolas Torre III. 56 years old siya, just for your information.
Ambot.
Oh.
Sumalang na siya sa ilang rounds ng boxing workout at sparring para ikondisyon ang kanyang katawan. O, di ba? Ito nga rin yung, ito rin si Nicolas Torre ang nagsabi, lahat kayong mga pulis dapat fit kayo.
Ba, nag-jogging?
Di ba?
Teka muna, dapat pala yung ang hinamon.
1 year. Ah, hinamon.
Yan yan eh, di ba?
Oh, siya yung hinamon eh.
Mm.
So kaninang umaga nga lang, ayan, rain or shine, nag-jogging pa si Nicolas Torre III kahit
Nasaan na? Ay nako, baka trangkasuhin ka, Brad.
Ay ko.
Talagang nag-jogging, oh.
<laughs> Uto-uto man ni siya ay.
Baka ma-hospital ka, baka hindi pa natuloy ang laban, lilinagnat ka na dyan sa ginagawa mo na yan. Baka trangkasuhin ka pa yan. I-ano mo na lang yan, isinghot mo na lang yan.
umuulan. Ayan, no, tingnan mo.
Aba, uy, ang lakas ng ulan. Buti hindi tinamaan ng kidlat.
Oo. Oh, tapos
Ay nako, ito naman si Ma'am Ali, oo. Knock on wood, knock on wood, knock on wood. Huwag naman sana tamaan ng kidlat. Hindi naman, oo, ito talaga si Ma'am Ali, ha.
Ano ba yan? Kidlat pa naman.
Buti hindi tinamaan ng kidlat.
Ah?
Sayang. <laughs>
Ah.
Hindi buti na, sayang.
Sayang naman.
dating miyembro ang PNPA, si Nicolas Torre ng PNPA Boxing Corps.
<laughs>
Philippine National Police Academy.
Oh, Academy. Oh, so talagang boksingero pala siya.
Eh, boxing ko. Ay, naku ah, tingnan mo naman ah.
Batang-bata, oh, bata.
Wow, ba, matikas. Diyan sa panahon na yan, siguro makakakanaka kay Mayor Baste. Diyan sa, ay, ano ka na dyan eh.
Sandali lang po, ha?
Diyan pa lang pala eh, talagang,
Hindi talaga tayo naka-online dito.
ano na siya,
Hindi ko alam kung bakit, ha? Sandali lang, mag-exit lang ako ng sandali. At tingnan ko lang, bakit hindi siya naka-online? Naka-offline man siya. Sandali lang po, ha? Mag-exit lang tayo. Tapos babalikan ko kayo. Okay? Sandali lang.